Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Nakabalik na nga si Bubbles sa kanyang pamilya at ngayon ang kanyang kaibigan ay makikita nga niya na aalis at sinabi nga nito na isa itong waitress. Kung kaya tinanong ni Bubbles kung maaari nga ba siyang magtrabaho din dito at mukhang tutulungan nga siya ng kanyang kaibigan. Samantala, magkakaroon nga ng engkwentro sa pagitan ni Ramon at ng tao na naghahari dito sa Quiapo dahil ayaw nga nito ibigay ang Quiapo sa mga kamay ni Ramon. Habang ito namang si Tanggol ay magkakaroon na nga ng hearing at sisiguraduhin nga daw ni Rigor kay Marites na hindi-hindi makakalaya ng kulungan ang anak nga nito dahil nga sa mas gusto ni Rigor na naghihirap itong si Tanggol doon. At magkakaroon na nga ng hearing at isa si Rigor sa kakausapin ng abogado nila Tanggol at mai-open nga dito na nabaril niya si Tanggol habang ito ay nakatalikod. So ano nga ba magiging resulta ng hearing na ito? Yan ang mga dapat nating abangan dito nga lang sa FPJ's Batang Quiapo.